Ang mga panaginip ng pagkahulog ay medyo karaniwan at maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa partikular na konteksto at damdamin na naranasan sa panaginip. Narito ang isang detalyadong paglalarawan ng kahulugan o interpretasyon ng isang panaginip kung saan ikaw ay nagkakaroon ng pagkahulog. Pagkawala ng kontrol. Ang pagkahulog sa isang panaginip ay madalas na sumisimbolo ng pakiramdam ng pagkawala ng kontrol sa isang aspeto ng iyong buhay. Ito ay maaring may kaugnayan sa isang sitwasyon, relasyon, o proyekto na nagkaroon ng hindi inaasahan na takbo. Ang panaginip ay maaaring maging pagpapakita ng iyong pangangamba o takot na mawala ang kontrol. Insekuridad o takot. Maaaring may kaugnayan din ang mga panaginip ng pagkahulog sa pakiramdam ng insekuridad o takot. Ito ay maaaring nagsasabing ikaw ay nahaharap sa mga kawalan o pagsubok na nagdudulot ng pangamba. Ang panaginip na ito ay maaaring senyales na kailangan mong harapin ang iyong takot at insekuridad sa iyong buhay sa totoong mundo. Transisyon at pagbabago. Ang mga panaginip ng pagkahulog ay maaaring makita bilang isang metapora para sa mga pagbabago o transisyon sa buhay. Ito ay maaaring nagsasaad na ikaw ay dumaraan sa isang malalim na transformasyon o bagong yugto sa iyong buhay. Ang pakiramdam ng pagkahulog ay maaaring simbolismo ng kawalan ng katiyakan at takot na karaniwang naugnay sa pagbabago. Pagpapakawala ng stress. Minsan, ang mga panaginip ng pagkahulog ay maaring magsilbing paraan upang mapakawalan ang bunga ng nakabinbin na stress o tensyon. Ito ay maaaring pamamaraan ng iyong isipan para maiproseso at mapakawalan ang stress o negatibong emosyon na nag-ipon sa iyong araw-araw na buhay.
Kawalan ng suporta. Ang mga panaginip ng pagkahulog ay maaaring kaugnay din sa pakiramdam na kulang ka sa suporta o pakiramdam na nag-iisa. Maaaring sa palagay mo ay wala kang sapat na suporta para harapin ang partikular na sitwasyon. Ito ay senyales na maaaring kailanganin mong humanap ng tulong o maghanap ng support system sa iyong totoong buhay. Takot sa pagkatalo. Maaring ang pagkahulog ay sumisimbolo din ng takot sa pagkatalo. Maaaring kinakabahan ka na gumawa ng pagkukamali o hindi matugunan ang mga inaasahan mo o ng iba. Ang panaginip na ito ay maaaring paalala na harapin ang mga takot na ito at huwag hayaang hadlangan ka nito. Pagpapakita ng sariling kapasidad. Sa ilang kaso, ang mga panaginip ng pagkahulog ay maaring positibo. Maaari itong sumisimbolo ng iyong kakayahang magpahinga o magpabaya ng isang bagay na hindi na makakabuti sa iyo. Ito ay maaaring magrepresenta ng isang malayang desisyon na kalimutan o bitawan ang isang pasanin o negatibong impluwensya sa iyong buhay. Kahalagahan ng ayaw. Sa mga ilang pagkakataon, ang mga panaginip ng pagkahulog ay maaaring kaugnay sa ideya ng pagsuko o pag-ayaw sa kontrol. Sa pananaw na ito, ito ay maaaring mag-udyok na magtiwala sa proseso at hayaang ang mga bagay ay maganap ng natural. Mahalaga ring tandaan na ang interpretasyon ng mga panaginip ay subyektibo, at maaaring mag-iba ang kahulugan ng isang panaginip mula sa isa't isa. Upang magkaroon ng mas malalim na pang-unawa sa kahalagahan ng panaginip, tukuyin ang iyong personal na mga karanasan, damdamin, at konteksto ng iyong buhay sa oras ng pagsusuri ng iyong panaginip. Kung ang mga panaginip ng pagkahulog ay patuloy at nagdudulot ng kaba, maaaring makatulong ang pakikipag-ugnay sa isang eksperto sa mga panaginip o psikologo para sa isang mas personal na interpretasyon at gabay. Thank you for watching PhilippineOne.